Magandang oras na naman sa inyong lahat, mga kaibigan. Ang tatalakayin natin ngayon ay isa na naman katanungan ng isa nating viewer. Narito ang kanyang tanong. Hello attorney, isa po akong O F W at nag-decide na makipaghiwalay sa asawa dahil sa hindi magandang dahilan. Kasal po kami. Aaminin ko po, may karelasyon na po ako ngayon, L D R o long distance relationship. At alam kong ganun din po ang aking asawa pero ayaw niyang umamin. Ngayon po, tinatakot niya po ako na kakasuhan niya ako ng adultery. Ano po ang pwede kong gawin at ano po bang depensa ang pwede para sa adultery? Maraming salamat, attorney. Mga kaibigan, tatalakayin natin ito bilang isang educational and informational purposes lamang. Pero bago natin talakayin ang ating topic, huwag niyo kalilimutan na mag-subscribe sa ating channel. Please like, comment, and share. I-click na rin ang notification bell para hindi niyo makaligtaan ang mga bago at susunod nating video. Balik sa ating topic. Pwede bang kasuhan ng adultery ang isang O F W na nasa ibang bansa dahil meron siyang karelasyon? Ayon sa Article three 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 ng Revised Penal Code, maaaring kasuhan ng adultery ng isang babae kung siya ay nakikipagtalik sa isang lalaking hindi niya asawa. Ang bawat sexual na gawain ay binibilang bilang separate, bilang hiwalay na pagkakasala. Halimbawa, kung nakipagtalik ang may asawang babae sa lalaking hindi niya asawa sa Baguio City at sa ibang pagkakataon siya na naman ay nakipagtalik sa lalaking hindi niya asawa sa Tagaytay City, maaari siyang kasuhan ng dalawang krimeng adultery. Isa, yung ginawa niya sa Baguio City at ang pangalawa ay yung ginawa niya sa Tagaytay City. Gayunpaman, ang lalaking sangkot sa nasabing krimeng adultery ay maaari lamang siyang usigin kung alam niyang may asawa ang babae. Tungkol naman sa kaso ng ating viewer, walang information na siya ay nakipagtalik sa lalaking hindi niya asawa dahil siya ay nasa ibang bansa. Ang ibinigay niyang information ay may karelasyon siya na L D R, long distance relationship. Nangangahulugan na magkalayo sila sa kanyang karelasyon. Maaring ang kanyang karelasyon ay nandito sa Pilipinas habang siya naman ay nasa abroad. Pero kung sa mga nakaraang pagbabakasyon niya dito sa Pilipinas, siya at ng kanyang karelasyon ay nagkaroon ng sexual na pagtatalik, ang kanyang asawa dito sa Pilipinas ay maaaring magsampa ng kasong adultery.
Pero dahil siya naman ay nasa ibang bansa, ang kaso ay hindi uusad habang nasa abroad siya dahil kailangan na ma-acquire ng korte ang jurisdiction sa kanya. Pero hindi nangangahulugan na libre na siya dahil ang adultery ay maaaring isampa laban sa nagkasala sa loob ng ten years. Hanggat hindi pa lumalagpas ng ten years, ang krimeng adultery ay maaari pa rin isampa. Tungkol naman sa kanyang tanong kung ano ang kanyang magiging depensa kung sakaling magdemanda ang kanyang asawa, maaari niyang patunayan na walang pagtatalik ang nangyari dahil nasa long-distance relationship lamang ang namamagitan sa kanila ng kanyang karelasyon. Isa ring depensa na siya at ng kanyang lalaking karelasyon ay pinatawad na ng kanyang asawa. Ang pagpapatawad sa asawang lalaki o kaya sa asawang babae ay maaaring express at implied pardon. Isang halimbawa ng express pardon ay ang pagsulat ng affidavit na pinapatawad na ng asawang nasaktan ang nagkamaling asawa at ang kanyang paramor sa krimeng adultery, o kaya silang mag-asawa ay pupunta sa kanilang barangay at doon sila magkasundo na pinapatawad na ng asawang lalaki ang kanyang asawa sa nagawa niyang kasalanan, sa nagawa niyang pakikipagtalik sa ibang lalaki na hindi niya asawa. Sa kabilang banda, isang halimbawa ng ipinahiwatig na pagpapatawad, ito yung implied na pagpapatawad, ay kapag ang asawang lalaki ay patuloy na nanirahan sa kanyang asawa kahit na nangyari na after na nangyari ang pagkakasalang adultery. At dapat ang pagpapatawad ay ginawa bago ang pagsampa ng kaso. Pero hindi maaaring depensa ang pagkakaroon ng kalaguyo ng kanyang asawa gaya ng sinasabi ng ating viewer, na parehas silang may karelasyon, na parehas silang may kasalanan. Hindi pwedeng depensa ang in pari delicto. Ang pari delicto ay isang Latin na salita na ibig sabihin pantay na may kasalanan. Kung ang dalawang partido ay parehas at pantay na may kasalanan sa bawat isa sa ilalim ng doktrinang pari delicto, hindi sila magkaroon ng aksyon laban sa isa't isa. Pero ang doktrinang pari delicto ay applicable lamang sa mga kasong civil. Hindi ito applicable sa mga kasong krimen. Dahil ang adultery ay isang kasong krimen, ang pari delicto ay hindi pwedeng magiging depensa. Hanggang dito na lamang ang ating talakayan. Sana meron kayong napulot na kaunting kaalaman sa ating discussion. Hanggang sa muli, bye-bye!